Ayan,
Pero wala na po siya. Hindi na namin kasama.
pati ako napapa ano sa'yo, May. Nakakalungkot dahil wala na po si Ninita, hindi na po si Mama. Magandang umaga po at ito, dumating na po itong tatlo. Galing po kasi akong Batangas. Si Mrs. po ay naroon din at ito, nadatnan ko na po lang sila na narito na sa kabila na dumating na po sila ni Sir Paul. Nagpakita na ba kayo ni Jeffrey?
Opo.
Ayan, nagpakita na sila ni Jeffrey. Kamusta naman ang bakasyon ninyo?
Okay lang po, masarap.
Sinigwilas tawag niya sa amin.
Sarap nyo.
Paano kakainin mo? Lulunukin to?
Hindi ko ako.
Hindi pa nakakain yan. Maasim.
Lulunukin po ito?
Oo, itong buto lang ang hindi. Kinakain lahat yan, yung buto lang ang hindi. Di ba nakatikim ka na niyan, sinigwilas? Wala ba niyan sa inyo? Ayan, at si Sinia po ay napasok. Nagpakita na kayo, Sinia.
Opo, kakasin ko.
Ano naman ang naging reaksyon ni Sinia nung nakita kayo?
Hala po, inag. <laughs>
Hinag daw. Yan, si nanay kasi na doon, may ginagawa doon sa Batangas. Doon sa ano ni Pugong Byahero, naglinis, nag-ayos kasi kami doon. Kaya hindi kami naka, ano sa inyo, nakasundo. Oh, at least, ayan po si Mary, Mylene, ayan po si Russell. Nasaan yung isa? Ayun po si Ninita. Bakit, ano, kamusta si Ninita? Hindi na daw sasama si Ninita sa inyo?
Saan
Ha? Hindi na nakasama talaga si Ninita?
Opo, wala na po talaga siya.
Ano mapapayo ninyo kay Ninita? Sige nga, ikaw, Russell.
Hi, Net. Kahit nandyan ka na, ito lang yung maipapayo ko sa'yo. Kahit nandyan ka na, mag-aral ka pa rin ng mabuti. At huwag kang pasaway sa mama mo. Pahalagahan mo pa rin yung chance na binigay sa'yo ni Daddy Paul.
Ikaw, Mylene.
Ikaw muna, be.
Bakit naiiyak ka? Naiiyak si Mylene. Bakit naiiyak ka, Mylene? Naiiyak si Mylene. Bakit kaya? Naiiyak po si Mylene.
Pinaiyak mo, be.
Bakit ka naiiyak, May?
Pinaiyak mo ni Net.
Ha? Naiiyak po si Mylene. Siguro po nalulungkot siya dahil wala na, hindi na po kasama niya si Ninita. Bakit nag-away ba kayo ni Ninita?
Hindi.
Hindi kayo nag-away?
Bakit naiyak ka?
Naalala ko lang po yung dati po yung magkasama po kami nung umuwi po kami ulit dito.
Oo nga naman.
Parang nasanayan ko na rin po siyang kasama.
Totoo yun. Siyempre, hindi natin maiwasan yun. Gusto niya talaga doon. Wala tayong magagawa. Di ba? Ano masasabi mo kay Ninita?
Kagabi po ako nag-iisip po. Hinahanap ko po siya.
Ayan.
Pero wala na po siya. Hindi na namin kasama.
Pati ako napapa ano sa'yo, May. Nakakalungkot dahil hindi na po sumama. Di bali sana, Ninita, sana ipagpatuloy mo pa rin yung pag-aaral mo dyan, ha?
Kahapon po, pagdating po namin dito, masaya po ako. Pero nung ano po, mga ilang minutes na po kami doon, naalala ko po si Ninita yung pagdating po namin. Tapos, akala ko po madagdagdagan po kami. Tapos si Russell po. Tapos ngayon siya lang po yung nawala. Doon po kami sa ano ka, nung sumakay na po kami, tinanong pa po ng ano, babae kung saan daw po si Ania nung tapos naalala ko naman po siya, sabi ko, hindi na po siya kasama. Tapos medyo naiyak po ako.
Oo, dahil tayo talaga yung una dito na magkasama. Siyempre, hindi natin maiwasan yan. Kaya ang ano ko na lang kay Ninita, kahit na doon siya, malayo na dito sa atin, sana ipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Ano? Yung salita ka para kay Ninita. Salita ka para
Bali, mamiss po kita.
hindi ano.
Mag-ingat ka dyan. Tapos, sundin mo kung ano yung sinabi ng mama mo para sa'yo. Para din yun sa kinabukasan mo.
Sige. Yan, naiyak po si Maylin. Nakakalungkot talaga dahil siyempre na kulang na yung Marias. Dumating nga si Jeffrey pero hindi naman dito nakatira.
Kulang na kami. Hindi yun Marias eh.
Ano siya?
Marios.
Mario. <laughs>
<laughs>
Ikaw naman, anong masasabi mo?
Okey.
Si Neto po si Nere.
Ano po, ang maipapayo ko lang po sa'yo, ano, sana patuloy ka pa rin mag-aaral, pagbutihin mo yung pag-aaral mo at saka Magpakabait kung ano yung utos ng mga magulang mo, susundin mo. Kasi yun yung makabuti. Opo. Ano.
Makakabuti sa kanya, ano?
Makakabuti sa kanya.
Opo, sa kanya.
Yan. At ikaw, Ninita.
Namimiss ka namin, Net.
Oo. Si Nia kasi napasok kaya wala pa rin siya dito. At least makakausap din naman natin siya. Pagka ano, kausapin din ninyo lagi si Ninita, ha? Para hindi siya malungkot doon. Siyempre yun, ang ano lang ni Ninita, kumbaga di nalulungkot din nang umalis kayo. Nagpangipangita pa ba kayo nung umalis kayo? Hindi na?
Hindi.
Si Maylin, nagpangita pa kayo ni Ninita? Hindi na?
Hindi po.
Ayan, di bale. At pag ano, tawagan na natin si Ninita. Ayan, at kadadating nga po lang nila. Galing nga po akong Batangas, ito po yung mga gamit pa nila. Si Neri po mamaya ay idadaan na lang po namin. Pupunta po ako kami Batangas, dadaan na lang po namin si Neri. Ayan. Sige, pahinga muna kayo. Yung pong iba ay pumunta na ng
Sa
Abra.
Abra. Ngayon po ito po si Neri. Pamaya po idadaan lang namin sa Batangas. Taligo nga po lang itong dalawa. Oo. Kamusta naman yung bakasyon ninyo doon?
Okay lang po, masaya.
Okay lang po.
Okay lang po, masaya po. Enjoy naman po yung bakasyon namin.
Nakapaligo ba kayo sa ilog?
Opo.
Wow! <laughs> Ikaw, Russell?
Opo.
Ikaw, Neri?
Opo, swimming pool.
Swimming pool? Ah, wala ba doong ilog sa inyo?
Ha?
Walang ilog?
Meron naman po, pero ano, mas, ano po sabi po kasi ng asawa ng tito ko po na sa swimming pool daw po kami lahat, family po. Sila po lahat, pinsan ko, tito ko, tita, yung mama, papa, yung mga kapatid ko rin po. Doon po kami nag-swimming.
Swimming pool. Ah, ayos pala.
Parang reunion na din.
At least nagsama-sama ang inyong pamilya, no? Yan, parang umitim kamay. Ha?
Opo.
Oh, siyempre na normal pag sa probinsya. Ako nga, pag umuwi sa probinsya, sandali lang ako, nangitim agad ako eh. Oo nga, totoo yun.
Hmm.
Nung isang araw, umuwi rin ako doon eh. Kasi doon ako bumuboto sa atin eh. Sa Mindoro eh, kaya nakauwi ako doon eh. Di ba meron ako may dala akong konting ano dyan, isda, at saka yung ano pa.
Ah.
Kaunti, punong-puno po yung rep.
Kaya mo yun, puno yung rep mo. Dati pa yun, nung pang nandito pa si Udi, nung umuwi kami. Di ba unang umuwi kami nung mahal na araw, wala na kayo dito.
Di po, dito pa rin po kami.
Ayun nga pala. Ayun pa yun, yung nakaraan.
May mga mangga nga po eh.
Ayun pala, nihatid pa pala ito. Natuwa ba kayo?
Opo.
Opo.
Di ba sabi mo
Wala, wala na.
Sabi ko nga eh, magdadala sana.
po, uuwi ka po ng ano, sa 22, kasi po sa 20, 23 po alis na po kami.
3 alis namin.
Yun po, pag ano,
Ay, oo, mabol pala pa ako pabalik. Tama.
Tapos bumalik ka pa ulit doon.
Tapos nakita pa namin may padala si Tati Dinky na ano, mangga.
Itong isang araw. Oo nga, may mangga pa pala, tama. Ah, dahil kinabukasan, paalis na kayo.
Opo.
Ayun, tama pala.
Sabi ko pa nga nun, pwede nga sana magdala ng mangga sa airport.
Pwede naman. Pwede yun. Magdala.
Pwede naman ah.
Eh, ba't hindi ako nakadala?
Ay, ikaw, hindi ka nagdala. Ayaw mo.
Saan natin ilalagay?
Sabi po eh, bawal.
Sa bag?
Sumata. Pwede sa bag. Pwede yun.
Oo.
Pero ano talaga, mabigat.
Ay, kaunti lang naman eh.
Hindi kakainin naman natin.
Walang problema. Kakainin naman eh.
Hilaw nga yun eh. Hilaw yun, di ba tatay?
Ayan, wala na. Hindi na nila kasama.
Hilaw yun.
Si Sinia po ay maya-maya po dadating na yon. At si Ninita talaga ay yun. Nakakalungkot dahil Tres Marias na lang sila. May kasama pa naman kayong isa, si Mario.
Tres Maria.
Marius.
Namit na ninyo si Mario, di ba?
Opo.
Bagong gupit yun eh. Sabi niya magpapagupit ako kasi dadating na yung Marias.
Kulit.
Ang kulit? Ah, Jeff, makulit ka daw, sabi nitong si Maylin. Makulit nga yun eh.
Kaya po makulit ka.
Ikaw rin makulit. <laughs> Mas makulit
Kulit ko din.
Ha?
ka pa sa kanya.
Makulit ba si Jeff?
Mas makulit ako sa kanya.
<laughs> Jeff, mas makulit pa sa'yo si Neri. Ha, kaysa sa
Umaangal nga si Kuya Jeff eh.
angal. Kinurot mo daw siya.
Siya din po.
<laughs>
Kinukurot niya po ko dito. Kaya kinukurot ko din po.
Ah, ayun. Sabi niya kanina, pagkita ko kanina doon, ang sakit nito. Bakit na ano, nabalian ka? Hindi. Inano ako ni Neri.
<laughs> Kinabong. <laughs>
Kinobong. Sabi niya, anong Tagalog ng kinobong? Kinurot. Ay, kinoro,
Kinobong?
Kinabong.
kinobong.
Ah, kinobong, kinurot. Kaya pala eh, mahina pa sa Tagalog si ano, marami pang hindi alam eh. Katulad ninyo, kayong tatlo, kabisado na ninyo magtagalog.
Tinuturuan ko po. Yes po.
Kahit nga si Ninita eh. Ayan, at mamaya, pag ano natin, idadaan na lang natin yung si Neri.
Bye-bye.
Dun sa kanto. Tapos, may binabibigay sa yung mangga para makatikim din daw kayo. Oh. Sabi ni nanay. Si nanay po kasi ay nasa
Wow.
Batangas.
Patingin, tingin.
Ayan.
Ano?
Babang
Bango.
Galing pang probinsya yan.
Oo, sige, hatsi ka na. Hatsi na. Dali, dali. Dali, hatsi na.
Ayoko na nga.
Hatsi!
Ano?
Dali na. Hatsi, hatsi na, hatsi na, dali.
Paso, sinusipon po talaga yung iba. Sinusipon, inuubo yung iba.
Uminom ka ng maraming tubig. Ah, nanggaling kayo sa Davao, nanibago na kayo?
Nabasa po kami, naambunan po, nung pumunta kami ng SM. Kami lang po mga bata.
Napuno na yung ilong namin.
Naano lang po ako nung sumama po ko kay mama sa Butuan.
Bumoto ka na rin?
Hindi po, sinaman ko lang po si mama. Tapos,
Si Papa mo bumuboto rin?
oh, sobrang init po nun eh.
O sabi niyo malamig sa inyo, ano ba talaga?
Kasi hindi po, kasi pumunta po kami dun sa Balugo. Iba-iba naman po dun sa amin eh. Kasi sa taas po, tapos pumunta po kami doon.
Ah, iba-iba pala, may malamig na lugar. Mayroong ano ba yun sa inyong banda? Saan ba
Taas po. Mahangin po kasi. Mahangin po sa amin.
banda sa Europe yun? Kasi parang nasa Europe pala tayo niyan.
Mm.
Doon kayo siguro parting ano, Switzerland o dito sa Finland.
Hindi.
Kasi iba-iba yung klima doon sa inyong lugar eh.
Ayun po yung pag-uwi ko po nung kasi wala po kaming ano, wala po kaming almusal tanghalian po. Tapos pag-uwi ko po doon sumakit po lahat ng sumakit po, bakit di ko po alam tatay kung anong nangyari sa akin tatay. Parang inaano po yung dito sa ano, sa tiyan ko po.
Ano na naman?
Parang nanginginig po ako. Tapos nagsusuka po ako. Sobrang sakit ng tiyan ko.
No, gutom yun.
Baka gutom ka.
Gutom yun. Pag yung gutom ka na talaga. Pag kumakain ka, masusuka mo yung kinakain mo.
Tapos sobrang sakit po ng ulo ko. Tapos pagkabukas po, kinuha na po ako ni daddy po. Tapos sobrang sakit pa rin po ng ulo. Hindi pa natanggal.
O, ay dapat nagsabi ka na ano na para makainom ka ng gamot.
Ay, nainom na po ako.
Kaya nga nasakit ang ulo mo kasi nga nagkaroon ka ng sipon.
Ugot.
Sa sipon yan eh. Tapos ngayon, mag-ano ka doon ngayon? Yung mausok.
Mm.
Oo, para mawala yan. Kahit na mga 15 minutes.
Pero pag doon, tinintay pa sobrang lamig doon.
Tulad ng dati.
Tapos sabi tayo, sana all, mainit doon.
Oo nga, nanibago kayo, pero hindi rin naman talaga na malamig na malamig.
No.
Hindi ako naniniwala malamig na malamig doon.
Hindi naman po talaga. Pero mahangin.
Mahangin lang.
Parang nasa aircon ka lang. Ay, parang napunta ka sa mall. Yun ang lamig. Punta kayo sa Robinson, di ba? O, ganun lang. Hindi naman malamig.
Pero sa SM doon sa Davao, walang ano.
Ang malamig talaga, yung doon ka na nagigilo.
Ang init, di ba? Yung nagala tayo sa SM ng Davao, ang init. Naghahanap tayo ng aircon. Doon lang sa ano, sa...
Bakit mainit pala doon sa SM sa Davao?
Parang wala pong aircon.
Wow, oh, yan. Wala daw aircon po dyan sa SM ng Davao.
Ay, hala!
Nagreklamo po si Nere.
Meron naman po.
Hala!
Meron naman eh. Kung walang init, patay na tayo.
Pero parang mahina lang, diba?
Oo.
Parang mahina lang.
Ah, mahina lang daw ang aircon dyan sa SM sa Davao. Kasi sanay po si Nere doon po sa malamig na lugar. Kaya, medyo, yung po, doon po, <laughs> yung po ang SM po dyan sa Davao, medyo palamigin po daw ninyo, sabi ni Nere.
Opo, sa Tagaytay, may malamig po. <laughs> Ano? <laughs> Pagalitan na ako pag magbakasyon.
Hindi naman eh. Kung naiinitan ka nga eh. Siyempre normal yun na ano. Mainit eh. Anong magagawa mo?
Sumakay pa kami ng car-car.
Oo, nagbangga-banggaan kami.
Ah, sa car?
Nagbangga-banggaan kami.
Opo, tinutulungan po ako nila tatlo.
Electric car?
Si Dali.
Binabangga po nila ako, si Dali, si Maylin, si Russell.
Sino kasama nyo?
Kami lang po.
Kami lang po mga bata.
Tag-isa-isa kami sa sasakyan.
Si, ano po, si Erna,
Si Erna hindi po
Pag
hindi po.
sumali.
papunta ako doon.
Ah, kayo lang? Walang, sina Pugong, hindi nyo kasama?
Hindi po,
Hindi po.
Kami lang.
kami-kami lang po.
Masaya naman yung bakasyon nila.
Sino yung message?
Eh, si nanay, hindi nyo nakita kasi na doon nga siya sa kabila. Nasa Batangas. Bukas na doon tayo sa Batangas, kaya ayan, kita-kita tayo doon.
Mamaya.
Tapos na yung bakasyon nila.
Hello! Shout out sa mama ko dyan. And shout out po sa sponsor ko na si Doc Lex. <laughs> At saka kay Ma'am Ibna. Shout out po sa inyo. And Daddy Paul.
Ma'am is...
Kay Ma'am Escalona po. And kay Tita Pebilab and Daddy Paul. Shout out po sa inyo. And kay Mama and kay Papa. Shout out po sa inyo.
Parang inubos mo na, be.
Malapit na po tayo magkita ulit.
Ah, <laughs> malapit na. At makita. Bakit malapit na? Eh, matagal pa yung bakasyon mo.
Hindi po, pupunta po sila dito sa June 18 ata.
Ah, pupunta ba sila dito?
Opo.
Wow, eh, hindi ko pa pupuntahin dito yun.
Wow, sana all.
<laughs>
Ay!
Ah, ayaw ko pupuntahin dito yun.
Oh no!
Bad ka po.
<laughs>
<laughs>
Ah, siyempre, maganda yung makarating sila.
Guys, shout out po sa mama ko po dyan. And papa, tito, tita, <laughs> lahat. Lahat po dyan sa naiwan ko po sa sino daw dun? Opo. Shout out po sa inyo dyan. And kay Mama Ruth po, hello po. And kay Mami Lia, Daddy Shayna, Dada, and Dane, Del. At kay Ma'am Elizabeth po, at kay Daddy Paul.
Ano nga pala, Ma'am Elizabeth.
Yun po, lahat po kayo. <laughs> Lahat po kayo. Yan lang po.
May,
Hello po, shout out po sa family kong naiwan ko din po sa Sitio Magtok, sa mga tita-tito ko, sa mga kapatid ko, lolo at lolo ko. Mag-ingat kayo dyan lagi. At shout out po sa sponsor ko po kay Tita JB. Hello po. Shout out po sa iyo. Ingat po kayo lagi. At <clears throat>
Yan.
grandpa.
Grandpa, hello po. Shout out po kay Grandpa. Ingat din po kayo. Tapos kay Mr. G po, shout out po. Kay Tita PB Love, kay Ma'am Elizabeth, shout out po.
Ma'am Elizabeth.
Hello po sa inyo. Thank you po kay Ma'am Elizabeth sa package.
Thank you, Ma'am Elizabeth, sa package.
Oo.
Saka na po namin bubuksan pagbalik po namin galing sa Batangas. Thank you po sa pasalubong niyo rin po sa amin.
Ayan. Ayan.
Thank you po at sa lahat po ng mga sponsor namin. Thank you po. Kay Net, shout out sa iyo.
Out net.
Hi Net, miss ka na namin. Shout out, ingat ka dyan.
Ayan. Pag nababanggit kasi yung si Ninita, medyo si Mylene, alam naman natin, sila dati yung magkasamang dalawa, kaya Ayun.
Hmm.
Sila kasi yung una dito eh. Ano, papaglabanan din natin yan. Ano, May?
It's okay. Okay lang.
Oo, ayan. Pagka nababanggit po talaga yun, no? <laughs> Medyo nagiging ano si Mylene, siyempre mahaba yung pinagsamahan nila eh.
Tapos pinsan pa rin.
Pinsan pa ni Mylene, ayan, hindi po nawawala sa kanya yun.
Okay lang yan.
Okay lang yun, May, ha? Doon na eh, ayaw na ni Nita sa atin, di doon siya, mag-aaral siya mabuti doon. Ayan.
Kay Nanay Lorna, shout out.
Shout out po sa inyo, Nanay Lorna. Ingat po kayo dyan sa Davao.
Wow, I love you.
Huwag po ninyo pababayaan si...
Wow, hindi, hindi, hindi.
Huwag po ninyo pababayaan si Ninita dyan.
I love you. Wow.
Oh, yun na po si Nia. Oh, kamusta Nia? Oh, ayan, kadadating po. Ito po ang ano ni Nia kasi kaya hindi po rin kami... Russell, pakipatay mo muna. Ayan po si Nia. Ayan. Oh, ayan. Ano mo?
Hehe.
Oh.
Nagpa-practice.
Ah, ayan. Ayan. Apat na po silang Marias ngayon kasi po si Neri dito na po siya titira sa amin din. Basta kayo ni Maylin nung nakita mo kahapon kasi wala naman na kami dito ni Nanay.
Sumigaw siya.
Sumigaw? Oh, napasigaw siya? Eh at least magkasama na kayo. Kaya lang medyo nalulungkot pa rin siya. Wala man si Ninita. Oh, masaya ka na ulit. Si Jeffrey ba na doon kahapon? Pangipangita kayo? Oh, yan. Kasi nga po kami ni Nanay nasa Batangas. Busy po kami doon. At umuwi lang po ako dahil may ginawa po ako dito sa bahay. At mamaya po ay diretso rin po kami na ng Batangas. Ayan. Inaantay kasi namin si Nia eh. Ang sabi kasi ni Nanay, maiwan ka daw dito.
Hindi.
Ha? Oh, ngayon po, may kasama na po sila. Kung sinasabi po ninyo na Tres Marias na lang po sila, pero apat pa ho rin sila ngayon. Ayan po si Nere, oh. Ayan. Oh, ayan po si Nere. Kaya apat pa ho rin sila ngayon. Dito na po nakatira din sa amin si Nere. Ha?
Saan yung tinapay?
<laughs> Ha?
<laughs> Naghihingi
Ano, no?
Hindi lang ako nabili ng tinapay, hindi lang nag-iingi sa akin.
ako ng tinapay.
Tinapay? Ano, mamaya bumili ka ng tinapay. Marami ng tinapay dyan, ha.
Lalo ko si Gia.